Sa sobrang busy natin sa pagtanda,
Sorry ah, hindi ako nakabili ng personal na gift sa'yo. Busy kasi.
Lagi naman ho silang busy eh.
nakakalimutan nating tumatanda na rin ang mga magulang natin.
Kung darating sila, edi darating. Kung hindi, di hindi.
Habang unti-unting nawawala ang alaala niya.
Ba't kaya suot mo? Eh, botones eh.
Yung sapatos niyo ho, ma. Ha? Yung sapatos niyo po.
Nakalimutan niyo ulit, Mami?
Maalala kaya ng kanyang mga anak ang mga nagawa niya?
Pag nanay ka, hindi lang yung bahay ang aayusin mo, kundi pati buhay ng mga anak mo.
Salamat po! Babawi ako sa'yo, ah.
O sadya kayang nakakalimot ang puso?
Malaki na ako. Kaya ko na ang sarili ko.
Lahat kayo, mahal na mahal ko. Lahat kayo mahalaga sa akin.
The Greatest Love, weekdays, 3:45 PM. Premieres July 28 sa Jeepney TV sa ALLTV.